Ito yung time na nagtanim ako ng talong. So, ang punla ko na tinanim yan, ano yan, tatlong seedling tree. Yan. Lagyan ko ng pangpataba. Kasama ko yung anak ko. Tapos diligan ng tubig bago tinanim. Pinakita ko lang to kasi ngayon, nag-umpisa na siyang namunga. So, yung paano namin ginawa yung pagtanim namin. So, yung saging yan, pangtakip. Kasi kailangan talaga takpan yan siya. Sobrang init, hindi pa niya kaya pag bago pang tanim.
A few moments later.
So ngayon, after 1 month and 25 days, so ngayon nag-ikot-ikot ako dito. Kasi ang ganda ng tingnan, lalo pag umaga, yung nag-ikot-ikot ka, makita meron na siya, nag-umpisa na siya namunga. So yung iba, may mga bulaklak pa. So yung tanim na to na talong, anim lang ng tudling. Nasa 250 plus lang to na puno. Kaya mayroon ng bunga na malaki. Nakita nyo? Nakaharvest na ako nito, konti lang. Yung pangkain lang. Konti pa lang na-harvest ko. Baka sa susunod, makabenta na. Madami-dami na to. Kasi meron naman yung mga malaki. Oh. Nandito. Nakaka-relax tingnan ng aking tanim na talong. Dito na banda pala, hindi ko pa natapos na piko. Itong isang linya na lang. Dito na side yung natapos ko. Medyo na busy ng konti, kaya nga hindi natapos na piko. Tapos dito may kailangan pa din damuhan. Pero kahit hindi mo na damuhan, okay lang yan. Pikuhin mo. Pero mas maganda talaga damuhan mo bago pikuhin.